Um, malaki daw ang babayaran na kapag mag-P O E A ka. Um, sa akin, sa experience ko, hindi po totoo yan. Yes. Kasi ang P O E A, ano yan eh, legal na kailangan mong ano, i-process para makaalis ka ng bansa legally na magtatrabaho ka sa ibang mm, bansa. Yes. So, eh, hindi ka magbabayad doon. Ang babayaran mo lang doon is yung O E C na kunti lang. Ah, hindi yun aabot ng three hundred. Hindi ko al-, hindi ko pa, hindi ko nga alam kung di, eh, hindi nga ako sure kung umabot pa yun ng two hundred eh. Kasi ngayon, ah, after ilang years na, nung first time ko kumuha ng O E C, ah, nasa one hundred fifty lang yun. So, after naman nun na nag-register ka sa, sa ano, in reg-, na, nakaregister na yung ano mo sa P O E A, ay hindi ka na ulit magbabayad dun. Okay na. Ah, exempted ka na na magbayad, ganun. So, ayun. Hindi po totoo na may babayaran na malaki sa P O E A. At saka yun ang pinaka-legal na aalis ka ng bansa eh, na mag-i-exit ka ng bansa na as a foreign, uh, as an O F W, uh, na magtatrabaho ka sa outside ng Pilipinas. Yes. Kailangan mong i-register sa P O E A tapos makakuha ka ng O E C para yun yung ipapakita mo sa immigration, sa airport pag ano, pag-exit. So thank you so much, and next time ulit for your next, uh, question. Thank you. Bye.